Welcome back guys to my channel. Andito ka naman ako sa farm dito sa Palayan. Yun, pinararo ng anak ko ito ng yan tractor, hand tractor. Kasi taniman ko ito ng mani. Taniman ko ng camote, doon banda mani, at saka dito banda camote. Ayan guys, taniman ko ito ng camote kaya ano, kaya yan, yan guys, tapos na. Ayan, oh, tapos na. Ayan. Ayan. Sana naman pupunta. Huh? Ayan guys. Ayan. Paakyatin niya kaata mo na ito ng anak ko eh. Tingnan ko nga, makaakyat ng kuliglig. Ayan, paakyat, pinaakyat na nga. Ayan, umakyat. <laughs> Umakyat yung trak-, hand tractor. Ayan. Doon ba na na naman, inararo na niya yan. Ara-araruhin uli yun kasi uh, taniman ko ng, ngayon kasi guys, katatapos lang ng gapas. Katatapos lang ng ani ng palay. Kailangan magtanim ka na naman. Kaya kami magtatanim ako ng ano, tanim ako ng camote at saka tanim ako ng uh, mani, at saka magtanim ako ng bitsuelas, yung Baguio beans, at saka sitaw, talong, okra. Ayan, bili, kailangan tanim-tanim dahil guys, para na rin sa, sa, sa ating ano, uh, pangangailangan sa pang-araw-araw. Pag may tanim ka kasi, mayroong kang maaani. Kaya yan guys, ayan, kailangan tanim-tanim upang kahit papaano eh mayroon tayong hinihintayin. Kaya yan guys, ayan, kaya uh, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel guys, paki-subscribe mo, tapos paki-click mo na rin yung notification bell, tapos paki-select mo yung all upang updated kayo sa mga gawaing bukid, mga gawaing bukid na nagsusuporta din sa mga uh, sa palengke. Nag, nag-deliver din kami sa palengke guys. Ayan, yung camote lang hindi namin i-deliver kaya konti lang ang tatanim ko. Pero nag-deliver din kami ng katulad ng avocado. Ayan, nag-deliver kami doon. Ayan guys. Ayan, oh, ang hirap din palang mag-arat. Buti na nga at hand tractor ang ginamit ng anak ko eh. Kasi walang kalabaw. Kaya yan. Pero mas maganda ha. Ayan oh. Pero diretso na yan. Pwede na yan taniman ng ano, ng ah, camote. Ay, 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 ay. Sus, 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 sus. Parang mahulog ako. Nako. Ayan oh. Yan guys. Hmm, naararo yan. Nak hand tractor ka ko. Kasi hand tractor nga ang ginamit ng anak ko. Ayan guys. Ayan. Hmm, punta tayo rito. Tingnan natin kung ano. Ayan oh.
Ayan. Naku, ah, ang hirap pa. Ayun ang saging, oh. May bunga yung saging. Ayan. Ayan yung anak ko. Ayan. Hirap din. Ayan. Oh. Dito. Kailangan malinisan dito banda, oh. Ayan. Oh. Ayan guys. Ayan, hirap din, oh. Ayan. Kailangan malusog ang katawan mo kapag ganito ang ginagawa mo. Ayan, oh. Ayan, oh. Pero yan. Ayan. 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 Ayan guys. Ang hirap din, ang hirap din, oh. Hirap din, ano. Oh. Ayan na yung ano. Ah, makina. Ayan, oh. Ayan guys. Ayan na guys. Kaya, uh, ang hirap din gawain bukid. Hmm. And thank you so much guys for watching. Thank you.